Kapagod din.
No, di ba? Walking, walking. Ito na po yung ano, dito sa may Jones Bridge. Ito po yung ginawa nila dito. Project ni Yorme to na tinuloy ni Lacuna. Kaso, hindi maganda yung pagkaano ni Lacuna. Kaya, yan, yung Jones Bridge. So, dito na to sa gilid ng river. Pasig River ba to? Pag diniretso mo doon. Tapos Escolta. Ayan. Ayan, tatawid na tayo ng ilog, oh. Tapos hanggang dulo na yan, hanggang doon sa dulo. Ayun yung bagong tulay na ano, papunta ng Binondo.
Walang ilaw eh, oh. Sarado.
Kaso wala siyang ilaw. Masarap din mag-walking-walking, nagpapawisan. Pinagpawisan ka na. Nakapasyal ka pa dito sa magandang
Ano yung makikita sa dulo?
tanawin dito. Ganyan din, kaso sarado.
Eh, picture na sila dun sa mga may ano, falls na iba-iba po.
Oo. Oo. Kaya pwede ka umakyat dyan. Ayun, nagtitiktok, oh. Diba? TikTok, TikTok lang tayo. Yan lang ang buhay. Oh. Oh. Dito.
Daddy, may napulot ako.
Piso. Tinatapon na yung cents eh. Ewan ko ba sa mga tao, yung cents di na pinupulot. Yung ibang tao, yung cents di na pinupulot.
Tatapon na.
Cents. Kaya lang dapat may disiplina rin yung nagpapasyal dito. Katulad niyan, no, yan, no, may basura. Dapat yung basura nila tinatapon.
Saka bawal dapat diyang kumain sa gilid.
Tapos dapat, ayan, katulad niya, may plastic.
Dami na nagsarado kita mo.
Oh, eh.
Sana dinampot na natin. Damputin na natin.
Ito, pwede pa picture dyan.
May mga sarado na kasi ano, hindi na siguro maano, mabenta. No?
Hindi naman. Talagang ganun, kanya-kanyang gimmick.
Hindi kasi dito, mura yung ano, doon, mura. Dito mahal. Kasi doon
Yun, oh. Mamaya mag-snack tayo dyan.